Hello guys, for today's video ay magpapalit tayo ng gear oil sa ating Click one two five i. So bali ito ay may eleven thousand kilometers na, kita niyo naman sa odo nung ating display. Dahil gear oil nga ang ating pag-uusapan at gagamitin sa ating video na to, ay meron ako ditong Petron G P na Extreme Pressure S E ninety na gear oil. Bali meron din silang S E one forty, yung mas malapot, tsaka yung seventy-five W ninety na full synthetic pero mas malabnaw na ang konti. Itong mga S E ninety, eighty W ninety or seventy-five W ninety is kalimitan sa mga light to medium duty na sasakyan, gearbox ng mga scooter, manual transmission ng mga four wheels at mga rear differential. Yung S E one forty is kalimitan mga malalaking sasakyan na yon, mga truck, mga farming equipments na nangangailangan ng low speed at high torque na applications.
Common sa scooter na binebenta naman ay yung ten at fifteen W forty at saka yung eighty W ninety.
At meron din namang iba ay bibili ng one liter na engine oil. Then yung two hundred milliliters na natitira ay yung isasalin bilang gear oil. Okay din naman yon, pero mas prefer ko ang gear oil dahil ito ay formulated para sa mga gears ng ating sasakyan, differential at saka mga gearboxes. Para dito sa ating activity ay gagamit tayo ng hiringgilya na sixty c c or sixty milliliters. So ang ating Honda Click ay nangangailangan ng hundred twenty milliliters. So dalawang beses tayo magsasalin doon dahil nga ang isang puno ay sixty c c or sixty milliliters na gear oil.
So ito ang mga kakalisin natin, yung drain bolt sa baba, then yung fill bolt na nasa gitna.
May mga nakikita akong mga napuputulan ng bolt sa social media gaya ng Facebook. So dapat pag tayo magbabaklas at wala tayong torque wrench, uh, usually nilalagyan natin ng tanda yung position ng tornilyo bago natin baklasin. Para at least pag maghigpit na tayo is may guide tayo para hindi natin sapitin din yung gaya nung napuputulan or kaya nalulose thread dahil nasosobrahan naman ng higpit. Huwag kalimutang tanggalin yung washer na nakadikit, then linisan ito. At palitan na rin ito ng bago pag nakailang palit na ng gear oil.
So ito yung itsura ng ating gear oil after eleven thousand kilometers na paggamit kay Honda Click. Mas clear siya kumpara sa engine oil na sinasalin natin dahil ito ay gear lang at saka bearing ang kanyang mga nilulubricate. Kumpara sa engine oil na kung saan ay buong makina ang kanyang nilulubricate, kasama dito yung piyesang involved sa combustion. So ito yung piston, piston rings, connecting rod. So napakainit yung part na yon at tendency nun ay mangitim yung ating langis over time dahil nga sa sobrang init.
Okay, so based on manual is zero point one two liters lang or one hundred twenty milliliters ang kailangan pag magsasalin lang. Unless in-overhaul mo yung mismong gearbox, zero point one four liters or one hundred forty milliliters ang kailangan isalin. Based din sa manual ay final drive oil or yung ating gearbox oil ay every two years ang interval ng replacement. Pero yan ay under normal operating conditions. So kung ikaw ay tipong heavy user gaya ng mga Lalamove or mga Joyride, or yung tipong lagi kang nadaan ng baha ay mas kailangang igsian yung interval. Okay, so hindi pala pasok yung dulo ng hiringgilya sa butas ng salinan. Kaya naghanap tayo ng pandugtong na kakasya sa butas. Yung ating hiringgilya ay sixty milliliters lamang, so dalawang beses tayo maglalagay. So takpan natin maigi yung gear oil para maiwasan ang dumi tsaka contamination, and ready for pito pang change oil. So balik na rin natin yung fill bolt, then huwag kalimutan yung washer. Iwasan ng sobrang higpit at mas mainam kung meron tayong gagamitin na torque wrench.
So ayan guys, isa na namang D I Y video ang ating natapos. Don't forget to like, share, and subscribe. Hanggang sa muli!